Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, energy for September eighteen, twenty twenty-three for Taurus, Virgo, and Capricorn Spirit Guide. Tignan natin sa ibang cards muna. Spirit Guide. Okay. Meron tayo ditong massage. Yung iba sa inyo, kailangan na kailangan na magpamasahe ngayong araw, no? Nagsisakitan na siguro yung mga muscle nyo sa katawan. Ayan, lalo na yung bandang likod. Ayan, no? Guys, nakikita nyo ba? Sa kamay, ayan. Yung iba, no? Masyado nang nasasobrahan sa mga gawaing bahay, sa katatrabaho. For most of you, no? Babae itong kailangan na magpamassage ngayong araw na to. So, we have here also na for some of you naman, ayan, nagsusulat kayo ng mga kailangan nyong bilhin, kailangan mga plano nyo sa buhay. It's about, all about abundance planning, ano guys. Ayan, susulat-sulat kayo ngayong araw na to. Ayan, for some of you, no, kailangan ng positive energy talaga sa paligid, no. Um, manggagaling yan sa mga good Samaritan. Um, for some of you, may mag-a-advise. Um, uh, alam mo yun, magbibigay ng mga new ideas, and literally siguro talagang may kakanta sa inyo, no? <laughs> So, ayan, tignan pa natin yung cards natin. Bunot pa tayo ng isa. So, spend time with friends. Baka yung iba sa inyo masyado nang nagsa-self-time masyado, nasobrahan na kayo sa pag sa self-time. Ayan, baka nakakalimutan nyo na yung mga kaibigan nyo, no? Dalawin nyo rin sila paminsan-minsan, ayan, ngayong araw na to, or magkaroon kayo ng bonding sa kanila, no? Ayan, may, pwedeng, um, kumain kayo sa labas, o mag-party kayo, no? Kahit pa ngayong araw lang na to. So, baka yung iba sa inyo may mga nagtatampo na na kaibigan. Ayan. So, tignan pa natin, guys, for Earth Signs. For Earth Signs po, Spirit Guide. Messages for Earth Signs.
So, tignan natin Earth signs. Um, for some of you, ayan, mahilig lumabas tong cycles, ano? Ano ba yung paulit-ulit na nangyayari sa inyong buhay? How teachable are you? Hole in the soul. So, we have here the self-love, no? For some of you, um, may paulit-ulit na nangyayari sa inyong buhay, no? Paulit-ulit lang siya. It's either pain, happiness. Hindi natin alam yan. Nasa sa inyo lang yan, guys. Kung ano yung paulit-ulit na bagay na nangyayari sa inyo, nararanasan ninyo sa buhay. Ayan, parang kasi tinatanong dito ng cards, how teachable are you? Bakit ganyan paulit-ulit yung, um, nangyayari sa'yo? Eh, ang dami naman sigurong nag-a-advise sa'yo, no? Ang dami, ayan, nag-chat sa inyo. Um, ang daming nangangaral, ang daming, um, nagbibigay ng mga message. Oh, basta mga positive messages na para rin naman sa'yo. Pero parang hindi mo siya tinitake, ano? Parang siguro, um, sa relasyon to, siguro may nagsasabing iwanan mo na yung taong yan, pero hindi mo pa rin magawang iwan, ano? Or sa trabaho man yan, alisan mo na dahil meron ka pang mahahanap na ibang trabaho, sa pag-aaral. Ayan, siguro yung iba sa inyo na-stop sa pag-aaral and gusto ng mga magulang nyo na, um, mag-aral kayo ulit, pero kayo parang, alo, isip lang kayo ng isip. Ayan, kung ano man yan, kung ano man yung paulit-ulit talaga na na-experience ninyo, ah, makinig kayo, no? Makinig kayo, sinasabi ng card, makinig kayo sa mga pangaral ng, in, ng mga nakakatanda sa inyo, ng mga mabubuting, um, kaibigan na talagang concerned sa inyo, no? Hindi yung talagang hihilahin ka sa kasamaan or anumang bagay na pwede mong ikapahamak. So, we have here the hole in the soul. Siguro nga is, um, it's all about from the past na hindi mo rin makalimutan. May mga nangyari ba sa inyo sa nakaraan na hindi nyo talaga makalimutan? Siguro for some of you, broken family or matagal hindi nakita yung isa sa magulang, kapatid, or your fa-, yung parang emptiness ang nararamdaman ninyo eh. May ano eh, may part dyan sa puso nyo na talagang, alam nyo, sobrang lungkot. Um, hindi nyo mapatawad yung sarili nyo or yung taong yun. Ano? So, sinasabi ng card, mahalin mo yung sarili mo dahil ikaw lang ang tanging mag-iingat sa sarili mo. Ayan, bigyan mo ng time ang sarili mo, pagmamahal. Baka nakakalimutan mo nang bumili ng mga bagay na talagang para sa iba, ka sa ibang, sa ibang tao, eh, todo bigay ka, pero sa sarili mo, um, kung ano man yung kailangan, vitamins ba yan? Kailangan mo na ng vitamins, um, kung ano mga bagong damit, kung ano man yan, no, mga makeup, or literally talaga yung tiwala sa sarili.
Yung mga pain, negative energy, sadness, alisin mo na yan, i-let go mo na yan. Yan ang sinasabi ng ating cards. So, tignan pa natin, medyo na ano yung lalamunan ko guys, pasensya na. Parang malapit na akong mapaos. So, tignan pa natin. Spirit guide, messages for, um, oops, buksan muna natin lahat tong card. Nakuha natin. So, ayan, for some of you, ano, may marireceive din kayong um, blessing ngayong araw na to. Yung iba naman kailangan magnilay-nilay talaga, magpahinga dahil katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, no, baka masyado nyo nang sinusubsob yung sarili nyo sa trabaho, pati sa ibang tao, nawawalan na kayo ng oras, lalo na yung mga taong mahalaga sa buhay nyo, ano. Ayan, magkaroon din kayo ng reflection. May mga paparating din namang grasya sa inyo, huwag kayong <laughs> mawawalan ng tiwala sa inyong sarili. So, we have here the Five of Cups. Ayun, yung iba sa inyo is nagluluksa ngayong araw. Ano? Nagluluksa kayo sa bagay na siguro may nakipaghiwalay at talagang sobrang ano ninyo, sobrang lungkot ninyo and feeling nyo yung mga tao sa paligid nyo is parang ano, tignan nyo yung cups na nakatumba na, you're feeling hopeless. Siguro yung iba dito is sobrang lasing na lasing ngayong araw na to. You feel disappointed, ano, delusion, delusional. <laughs> So, we have here the Five of Wands. Learn to take life as it comes, both positive and negative. So, sa buhay, di ba, katulad ng parati kong sinasabi sa inyo, hindi naman tayo lagi panay positive na lang. So, matuto kayong tanggapin na may mga pagsubok na, at pagsubok talagang darating sa ating buhay. At kung ano man yan na iniisip nyo, no? Um, pagdating din sa mga competition sa trabaho, ayan, may mga tension talaga dyan, no? Hindi talaga laging saya na lang or madali na lang yung trabaho na um, tinatrabaho natin, ano? So, ayan, there's an arguments din, mga pagtatalo-talo siguro sa mga plano. Ayan, may rivalry din dyan. So, but we have here the Death card, ano? Um, grow always means leaving something behind. Kung ano nga man yan, kung ano yung pinagdadaanan nyo, no, i-let go nyo na. Kailangan nyo talaga ng necessary change, no, transition para makamit mo yung um, panibagong buhay. Ayan, para ma-end na yung cycle na yan. No, kasi may cycle dito eh. Kailangan mo na daw tapusin yan, guys. Ano, kung ano man yung mga nasa isip mo. Dahil ayan, meron tayo ditong fi-, fi-, um, Eight of Pentacles, sorry. Ayan, maybe sa, for some of you sa education din to, no. So ayan, through your perseverance, ano, makakamit mo lahat, oh. Through your hardship, ayan, makakamit mo yan, guys. Basta mag, matuto ka lang mag-move forward, ano. Ayan, tingnan nyo yung horse natin, talagang ready to move forward na siya, na i-end yung cycle na yan. Yan yung kailangan nyo ngayong araw na to, no. Kung ano man yung cycle na paulit-ulit, paulit-ulit na nararanasan nyo, ikaw lang ang makakapagpapu-, makakapagputol niyan, makakapag-cut niyan, guys. So, ayan, tingnan nyo from <laughs> negative to positive energy yan, guys. Kaya, kung napapanood nyo man yung reading na yan, ayan, kung ano man yung mga bagay na iniisip-isip nyo, tapusin nyo na, guys, no? Kasi pabalik-balik ka lang talaga sa sitwasyon na yan kung hindi, hindi mo babaguhin the way ka mag-isip, ano? The way mo gagawa ng solusyon yung mga problemang yan. Kailangan talaga, ano na, um, maging, ano ka, yung straight ka na, straightforward, um, be optimistic, ganon, guys, no? Um, so, hanggang dito na lang muna ang ating reading for Earth Signs. So, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.